Yung sintomas na may dugo sa ihi, Dok, parang pwede siya manggaling sa iba't iba na pwedeng baka bato, may iba't ibang sintomas din siya nararamdaman. Pero kunyari sa mga kalalakihan, pwedeng maging cause din pala yung hyperplasia, na benign hyperplasia. So, meron bang test, Dok, na parang sakop na doon na kunyari pwede na
Prostate, oho.
Lahat.
makita yung ano, para hindi naman lahat pa ipapatingin niya. Kumbaga, makita na yung pantog niya or kasabay na nung prostate niya. Meron pang ganung test na pang mas malawak na test?
Actually, diyan papasok ang importansya ng analysis ng isang doktor, di ba?
Mhm.
Kasi kung ang isang doktor, kaya diyan importante ang history at physical examination.
Mhm.
Para manghula.
Maraming tanong si doktor, ang daming tanong.
Mhm.
Mhm.
Diyan papasok yung importansya ng bakit mo tinatanong yan.
Hmm. Hmm.
Kasi siya mamimili anong kailangan lang na test, di ba?
Mhm.
Okey.
Siya mamimili na, ang dami mong pinagagawa, halos umabot ng mahigit 10,000.
Mhm.
Yun lang pala ang iniisip natin. Di sana yun lang ginawa natin.
Yun nga, eh. Mhm.
Sinong nag-iisip ng ganon? Sino maghihimay ng impormasyon ng ganon? Ang doktor.
Alright.
So, yun exactly.
Kumbaga mas para ma-pinpoint muna.
Oh, kasi minsan natitignan natin ano ang paggawa natin. Google nga tayo. Ang dami naman.
<laughs> Ay naku,
Yun na.
Oo.
Paggagawa ko ba ito?
Mm.
Diba? So, that verifies na kailangan ikonsulta mo sa isang doktor, urologist man o hindi urologist, para mahimay at mai-prioritize base sa anong naiisip natin or impression for
Mhm. Hmm. Mm.
Hmm.
diagnosis.
Magpa-check-up talaga, 'wag maging
Oo.
Ah, kailangan din
pala-desisyon.
Oo, kasi yung pala desisyon, gagastos ka na malaki, di ba?
Oo, kailangan talaga tsaka mai-explain mo mabuti kasi baka minsan yung iba parang merong mga ino-omit <chuckles> na mga impormasyon minsan sa
Totoo, 'di ba?
Opo, yes.
mga doktor.
Oo. Eh minsan may mga doktor,
Kailangan talaga maging
Honest.
tatanungin ka pa ulit kasi nagtanong nga kanina, tatanong pa si doktor ulit.
Mhm.
Yes, oo, kailangan po yun.
Mhm.
Kaya sometimes we really have to, di ba, be, well, may discussion lagi tayo sa doktor. Maski short, important discussions, it will really help the patient, no, to be
Mhm. Yun nga.
Mhm.
managed accordingly.
Pero Dok, paano na po, ito po, ano yung correlation po nung hematuria tapos yung bladder cancer naman po, Dok?
Mhm.
Paano po siya nagiging bladder cancer?
Okay. So, hematuria at bladder cancer ay common na pinag-uusapan kasi itong nakakatakot eh, cancer ba
Yun nga eh.
Cancer.
naman, di ba?
Yes.
Mm.
So, sino bang maaari may magkaroon ng mga bladder cancer kapag umihi ng dugo? Ito yung mga old age, no?
Mhm.
Nasa mga 50s and above.
Mhm.
May mga common, dati, mga lalaki.
Mhm.
Okay.
Okay? Pero ngayon, may mga evidence na pumapantay na rin pati sa mga babae.
Cases.
Sino may previous exposure sa carcinogens tulad ng paninigarilyo, industrial chemicals, no?
Hmm. Ah.
So, yung paggamit ng mga tina sa buhok, mga kalumang tina,
Ay, okey.
Ah.
sigarilyo na, maski hindi ka naninigarilyo, pero ang asawa mo or kasama sa bahay naninigarilyo, So, these exposures to carcinogen not only causes you to have the common akala natin lung cancer,
Mm. Mm. <clears throat> Mhm.
Yes.
Mhm.
pati bladder cancer isa sa mga common na side effects ng long time exposure to smoking.
Mhm.
Okay? And chronic infection as well. So, again, napo-profile mo, sino ba yung matatanda, maisipin mo gano'n.
Mhm.
Pwede rin kasi umihi, ang pag-ihi ng dugo, walang pain eh. Okay?
Pwedeng walang
Hmm.
Nagugulat ka na lang, uy, may ano, normal lang, no?
Parang normal lang, hindi mo inaasahan.
So, kapag may ganyan, katulad may bladder cancer, minsan wala kang mararamdaman yan until umihi ka na lang ng dugo.
Ay,
Mhm.
oo.
Pero pwede rin, may kasama siyang infection. Pwede rin parang naiirita ka, ihi ka ng ihi.
Mhm.
Hmm.
So, hindi rin sila pare-pareho.
Mhm.
Okay? Yan ang itsura ng urinary bladder na.
Dito po sa ating slide na nakalagay, sa stage 0, parang maliit pa yung cancer cell doon. Pero kapag ka umihi na po ba ng dugo ang isang tao may bladder cancer, meron ba certain stage lang na nangyayari to o pwede siyang mangyari sa early stages or late stages lang siya?
Yes. So, anyone o kahit sino na nagpe-present ng may dugo sa ihi, lalo na kapag meron mga binanggit, yung lalaki na nigarilyo, 50 pataas, magduda ka na lang.
Mhm. Mhm.
Para alamin mo na, uy, alamin muna natin kung yun ba talaga. At least kung na-rule out mo, nagawa mo yung test, mas panatag mo na mukhang hindi naman cancer.
Mhm.
Mhm.
Kasi sometimes, maski walang dugo, pero pag nagpa-urinalysis ka, doon mo lang makikita na may dugo pala.
Hindi mo nakikita kasi.
Hindi yun nakikita, di ba? Wala kang nararamdaman kasi inom ka naman ng inom.
Mhm.
So, yun ang una nating, yun ang parang, well, mindset to be more aggressive.
Mhm.
If you have the risk factors, if you are in the profile na matanda or older, sa pangit naman ng matanda, no?
Mhm.
50s and
<chuckles>
Mature.
above, exposure to carcinogens, no?
Mhm.
Mga ganon, you may, wala namang masama para isipin mo muna na, uy, baka ito yun. Alamin natin, meron ba talaga o wala.
Mhm. Ito kapag nagsususpetsa na ang doktor na, "Ay, feeling ko bladder cancer 'to." Ano naman po yung mga test na ipapagawa niya dun sa pasyente para mas ma-make sure nila na talagang yun yung sakit nga?
Yun yun. Okay. Minsan kasi, dapat hihimayin rin ng doktor, oh.
Mhm.
May kasamang UTI yan, pwede rin. So, mag-infection
Ay, oo.
Halo-halo.
test ka rin.
Sabay-sabay.
So, urinalysis, cultures, no, blood test, yun, kung kinakailangan. Imaging is important.
Mhm.
Mm.
So, ang pinaka-importante ay pwede ka magpa-ultrasound, makikita yon.
Agad.
Pwede ka magpa-MRI or CT scan para ma-visualize mo, ay, andun, no, sa pantog nga talaga.
Yun mismo.
Or kaakibat niyan, baka may kumalat na palabas. Diba? Kasi kung cancer.
Hmm.
So, in addition to that, kailangan makita mo mula sa loob or yung may nakita tayo slide kanina, ay yung paano makita sa loob ng bladder. Pag makita mo man, base sa ultrasound o CT scan, kakayurin mo.
Mhm.
You'll get a sample. If not, you can remove it all para matanggal mo at di mo maulit yung pagkakaroon ng dugo. Di ba? Ma-eliminate mo. At the same time, malalaman mo, madadiagnose mo by biopsy kung talaga nga ba siyang tumor na cancer.
Mhm. Oo, iba-biopsy.
Pero Dok, yung mga nagkakaroon po ba ng bladder cancer, sila po yung madalas na nagre-recur po yung hematuria sa kanila?
Yes, isa pong common na ang bladder cancer per se ay may character sila na nagre-recur.
Kaya pagkatanggal mo at naubos mo yung bukol sa loob, maaaring kailangan mo siyang bantayan at ulitin by silip or cystoscopy.
Na oo.
Kasi again, no, may isang character ng bladder cancer ay umuulit, recurrence.
Mhm.
Okay? Kasama po dyan, kaakibat dyan, yung issue ng recurrence, pwede siyang mag-progress, no? Or parang mas lalong maging aggressive or kumalat.
Kumalat, opo.
Yung nakita mo itsura ng pantog na yan, pwedeng kayurin yan, no?
Okey.
With cystoscopy at completely mawala.
Ay, okey.
Mhm.
Okay? Pero kasi babantayan mo rin siya.
Mhm.
Opo, mhm.
Okay? So, kasama sa management kung cancer man yan, you have to do surveillance, cystoscopies, and ano, kasi there's a chance, no, magkakaroon silang recurrence.